Good morning. Time check is 9:15 in the morning. So, maaga-aga tayo ngayong babangon kasi may red flag. Punta tayo ng CR. Yun talaga ang pinakaayaw ko, yung may red, red flag. <laughs> Buti na lang sa bahay. Buti na lang sa bahay na to wala gaanong trabaho. Kaya okay lang. Yun, nag-alarm pa. Hindi ko alam na magkakaroon ako today. Di pa naman ako naligo kahapon bago reglahin. Ay, nako. Tapos, alam niyo ba, dahil nga hindi tayo sa kwarto natutulog at dito lang tayo sa labas. Pag lalabas tayo dito, magsasapaw tayo ng uniform. Kasi bait-baitan tayo ngayon. Hindi tayo yung magbait lang, magbait-baitan lang. Magsasapa muna tayo ng labahin na uniform bago tayo punta sa kusina. <laughs> Doon sa CR pala. Ay, sapaw lang. Diba? Ganyan lang. Tapos, nakahanda na ang ating mahiwagang salamin. <laughs> So, mamaya ulit. May muta-muta pa si Inday Char. Yeah.